Aries, ang lungkot ay maiiwasan pag hindi mo masyadong iintindihin ang nasasabi ng minamahal, kung sa pagtatama ang nais niya, ganyan talaga ang nagmamahal dapat ay may maunawain na puso at isipan, nang tuloy-tuloy ang maligayang pagmamahalan. Aries, sa two-digit number ay number eleven at number eight, at sa three-digit number ay number five, number three at number one, at sa lotto ay number twenty-nine, number ten, number seventeen, number five, number thirty-one at number forty-three, na gabay ng kapalaran. Taurus, ang lungkot ay maiiwasan pag hindi mo masyadong iintindihin ang nasasabi ng minamahal, kung sa pagtatama ang nais niya, ganyan talaga ang nagmamahal dapat ay may maunawain na puso at isipan, nang tuloy-tuloy ang maligayang pagmamahalan. Taurus, sa two-digit number games ay number ten at number twelve, at sa three-digit number game ay number one, number six at number two, at sa lotto ay number twenty-one, number thirty-four, number five, number forty-two, number eighteen at number twenty-nine, na gabay ng kapalaran. Gemini, ang lungkot ay maiiwasan pag hindi mo masyadong iintindihin ang nasasabi ng minamahal, kung sa pagtatama ang nais niya, ganyan talaga ang nagmamahal dapat ay may maunawain na puso at isipan, nang tuloy-tuloy ang maligayang pagmamahalan. Gemini, sa two-digit number ay number seventeen at number ten, at sa three-digit number ay number two, number one at number six, at sa lotto ay number twenty-one, number forty-two, number four, number thirty-two, number eighteen at number two, na gabay ng kapalaran. Cancer, ang lungkot ay maiiwasan pag hindi mo masyadong iintindihin ang nasasabi ng minamahal, kung sa pagtatama ang nais niya, ganyan talaga ang nagmamahal dapat ay may maunawain na puso at isipan, nang tuloy-tuloy ang maligayang pagmamahalan. Cancer, sa two-digit number ay number fourteen at number nineteen, at sa three-digit number ay number one, number four at number six, at sa lotto ay number twenty-five, number forty-four, number two, number thirty-one, number twenty-five at number thirteen, na gabay ng kapalaran.
Leo, ang lungkot ay maiiwasan pag hindi mo masyadong iintindihin ang nasasabi ng minamahal, kung sa pagtatama ang nais niya, ganyan talaga ang nagmamahal dapat ay may maunawain na puso at isipan, nang tuloy-tuloy ang maligayang pagmamahalan. Leo, sa two-digit number game ay number nineteen at number six, at sa three-digit number game ay number five, number one at number four, at sa lotto ay number twenty-one, number seventeen, number thirty-two, number six, number twenty-five at number forty, na gabay ng kapalaran. Virgo, ang lungkot ay maiiwasan pag hindi mo masyadong iintindihin ang nasasabi ng minamahal, kung sa pagtatama ang nais niya, ganyan talaga ang nagmamahal dapat ay may maunawain na puso at isipan, nang tuloy-tuloy ang maligayang pagmamahalan. Virgo, sa two-digit number ay number fourteen at number seven, at sa three-digit number game ay number three, number six at number one, at sa lotto ay number thirty-three, number nineteen, number forty-one, number five, number twenty-eight at number thirty, na gabay ng kapalaran. Libra, ang lungkot ay maiiwasan pag hindi mo masyadong iintindihin ang nasasabi ng minamahal, kung sa pagtatama ang nais niya, ganyan talaga ang nagmamahal dapat ay may maunawain na puso at isipan, nang tuloy-tuloy ang maligayang pagmamahalan. Libra, sa two-digit number games ay number fifteen at number nineteen, at sa three-digit number ay number one, number six at number five, at sa lotto ay number twenty-eight, number sixteen, number nine, number thirty, number twenty-five at number forty-one, na gabay ng kapalaran. Scorpio, ang lungkot ay maiiwasan pag hindi mo masyadong iintindihin ang nasasabi ng minamahal, kung sa pagtatama ang nais niya, ganyan talaga ang nagmamahal dapat ay may maunawain na puso at isipan, nang tuloy-tuloy ang maligayang pagmamahalan. Scorpio, sa two-digit number games ay number nineteen at number twenty, at sa three-digit number ay number one, number two at number five, at sa lotto ay number twenty-nine, number fifteen, number thirty-four, number forty-one, number ten at number twenty-five, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, ang lungkot ay maiiwasan pag hindi mo masyadong iintindihin ang nasasabi ng minamahal, kung sa pagtatama ang nais niya, ganyan talaga ang nagmamahal dapat ay may maunawain na puso at isipan, nang tuloy-tuloy ang maligayang pagmamahalan.
Sagittarius, sa two-digit number games ay number nineteen at number eighteen, at sa three-digit number game ay number six, number four at number one, at sa lotto ay number twenty-six, number nine, number five, number thirty, number forty-two at number thirteen, na gabay ng kapalaran. Capricorn, ang lungkot ay maiiwasan pag hindi mo masyadong iintindihin ang nasasabi ng minamahal, kung sa pagtatama ang nais niya, ganyan talaga ang nagmamahal dapat ay may maunawain na puso at isipan, nang tuloy-tuloy ang maligayang pagmamahalan. Capricorn, sa two-digit number games ay number nineteen at number eleven, at sa three-digit number ay number six, number one at number four, at sa lotto ay number twenty-five, number eighteen, number thirty-two, number eight, number forty at number twelve, na gabay ng kapalaran.
Aquarius, ang lungkot ay maiiwasan pag hindi mo masyadong iintindihin ang nasasabi ng minamahal, kung sa pagtatama ang nais niya, ganyan talaga ang nagmamahal dapat ay may maunawain na puso at isipan, nang tuloy-tuloy ang maligayang pagmamahalan. Aquarius, sa two-digit number games ay number ten at number fourteen, at sa three-digit number ay number one, number two at number four, at sa lotto ay number twenty-three, number eighteen, number six, number forty, number twenty-one at number thirty-two, na gabay ng kapalaran. Pisces, ang lungkot ay maiiwasan pag hindi mo masyadong iintindihin ang nasasabi ng minamahal, kung sa pagtatama ang nais niya, ganyan talaga ang nagmamahal dapat ay may maunawain na puso at isipan, nang tuloy-tuloy ang maligayang pagmamahalan. Pisces, sa two-digit number games ay number sixteen at number eleven, at sa three-digit number ay number four, number two at number six, at sa lotto ay number eighteen, number two, number thirty-one, number twenty-five, number twenty-nine at number forty, na gabay ng kapalaran.